Aminado si Senador Jinggoy Estrada na may kaba siyang nararamdaman, lalo't ngayong araw inaasahang ilalabas ng Sandiganbayan ang hatol hinggil sa kanyang kasong plunder. Bagamat may kaba, umaasa naman si Estrada na magiging positibo para sa kanya ang resulta. Aminado rin ang senador na apektado siya ng mga pangyayari, pati na ang kanyang pamilya. Kaya naman pinagdadasal na lamang niya ang usapin ng kanyang kaso.
Well, uh, I'm, I hope uh, it will be favorable. Um, I do not have any idea yet. I'm, I'm keeping my fingers crossed. It affected me. It affected uh, my whole family. You know? Hanggat hindi pa nare-resolve itong uh, kaso ko, siyempre parang merong sword of Damocles hanging over my head. Wala naman. Uh, just pray. Yes, of course, I'm hopeful. Nervous. Remember, the, the court granted me bail, so that means to say the evidence against me is not strong.